Hello guys, good morning, good morning, good afternoon, good evening. Welcome to my vlog. Ayan, update po natin dito sa ating tanim na patola. Ayan, kung makikita nyo marami siyang mga bulaklak, pero iilan lang ang kanyang mga bunga. O, diba? Ito oh, may bunga na siya dito. Ayan. Oh. May isa pa doon. So, pag may itinanim, may aanihin, may pipitasin at gugulayin. O, di ba guys? Fresh na fresh, pipitas lang po tayo ng ating gulay dito sa paligid. Sipag-sipag lang sa pagtanim para may aanihin po tayo, may gugulayin. O, di ba? Gusto nyo ba ng patola? Ayan. O, medyo malaki ng kanyang bunga guys. O. Mabango ito guys, mabango na patola. Mas gusto ko itong patola na ganito kaysa yung ano, yung may kanal-kanal. O, may bunga pa dito. Malapit nang mapitas. Masarap ito pag ano, maggulay ka ng munggo. Tapos lagyan mo ng patola, malunggay. O, diba? Ayun oh, may bunga pa pala siya doon oh, sa ibabaw. Ayan. Ayan. So, talagang marami na siyang bunga. So, ikot-ikutin pa natin. Hahanap pa tayo ng mga bunga para matandaan po natin kung kailan natin pipitasin at saan. Ay, may bunga pa doon. Ayan oh. Nasa ibabaw. Ayan. Wow ha. Masaya ako na may mga bunga na ang aking patola. Ayan pa. So, ikot-ikot po tayo dito. Siguro may bunga pa siya dito. Dito may bulaklak pa. Oh. Oh, ito may bunga pa, maliit pa. Diba?
Sipag-sipag sa pagtanim para may aanihin po tayo. Ikot-ikot pa tayo dito. Oh, may bunga. Ay, ito pa oh, may bunga na siya dito oh. Sana mabuhay ka. May bulaklak. Bulaklak na nakadikit. Ito pa guys. Bunga rin yan guys pag lumaki. Pag matanggal na yung kanyang bulaklak. Ito pa pala oh. Yan oh. Bunga pa rin yan. So, marami na siyang bunga. Ang saya-saya naman. Ikot-ikot pa tayo dito. Yan. Oh, dito pa. Ayun oh. Yun. Malaki na ba ang bunga ng aking papaya? Tignan po natin ang aking papaya. May papaya po ako dito. Ayan oh. Ayan. Pahaba ang bunga. Meron pa doon. Ayan. So hanggang dito na lang po ang ating update sa ating tanim. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please like, share, and subscribe. Thank you so much and God bless us all.